Hindi. Ano yan kay Butcher Knives Davao. Ayan guys, ay ipapagamit naman natin kay Boy Tulog. Wala pang hasa-hasa yan, wala pang tagis-tagis. Ayan sa mga naghanap ng kutsilyo dyan. Ayan, PM nyo lang si Butcher Knives Davao. Ayan oh.
Talas.
Ah, talas.
Sa akin na lang to.
Why?
Sir Davao.
Pinapagamit ko guys para malaman nila kung gaano katalas.
Talas.
Para mapapabili.
Ito, solid din rin.
<laughs> You know, tanggalan ng pata. Yun.
Talas, solid.
Pastilan.
Walang hasa-hasa.
Wala pang hasa yan.
Pwede na to pang Pasko.
<laughs> Pang Pasko, pang Pasko.
Oo.
Pang bardagulan.
<laughs>
You know. Oh, ho. Ah, deboning na, deboning.
Deboning, deboning.
Tanggalan ng ribs.
Tanggal ilong.
<laughs> Wala pang, ay, kala ko wala pang laman loob. <clears throat> You know. Oh.
Solid. Solid guys. Kahit pumikit. Oh.
You know. <laughs> Ano? Anong masasabi mo?
Talas, solid. Hindi ka lugi sa perang gagastusin mo.